Ed and Lorraine Warren, ang tagapagtanggol laban sa kadiliman. Sa loob ng mahigit limampung taon, si Ed at Lorraine Warren ang kinikilalang pinakamataas na otoridad sa Amerika pagdating sa mga kababalaghan, espiritu at demonyo. Kapag may pamilya na sinapian, nilapitan ng masamang espiritu o pinahirapan ng kakaibang puwersa, isang pangalan lang ang tatawagin ng simbahan, The Warrens. Isang pag-ibig at isang misyon. Taong nineteen forty-four, labing-anim na taong gulang pa lamang si Ed Warren nang makilala niya si Lorraine sa Colonial Theater sa Bridgeport, Connecticut. Sa murang edad, nagsimula ang kanilang ugnayan, isang pagmamahalang magdadala sa kanila sa gitna ng labanan ng kabutihan at kasamaan. Nang ma-deploy si Ed sa Navy noong World War Two, muntik na siyang mamatay nang lumubog ang barko niya sa North Atlantic. Ngunit matapos makaligtas, bumalik siya at pinakasalan si Lorraine. Ang simula ng pagsisiwalat. Matapos ang digmaan, nag-aral si Ed ng sining sa Yale's Perry Art School. Ang mga ipinipinta niya? Mga lumang bahay na may multo. Sa kalaunan, hindi lang sa pintura niyang nakikita ang kababalaghan. Nakasalamuha na nila ito sa totoong buhay. Noong nineteen fifty-two, itinatag nila ang New England Society for Psychic Research, N E S P R, ang pinakaunang paranormal research group sa Amerika. Dito nagsimula ang daan-daang kaso ng mga nilalang na hindi dapat nakikita. Kasama na rito ang pinakatanyag nilang kaso, Annabelle. Ang kaso ni Annabelle. Taong nineteen seventy, isang ina ang bumili ng lumang Raggedy Ann doll para sa anak niyang si Donna, isang nursing student. Sa umpisa, palamuti lang ito sa kama. Pero makalipas ang ilang araw, napansin nilang gumagalaw ang manika. Sa una, maliit na paggalaw lang. Pagkaraan ng ilang linggo, lumalabas na ito sa ibang silid. Minsan nakatayo, minsan nakaupo, nang nakatawid ang mga braso. Hanggang isang araw, may mga mensaheng lumabas sa parchment paper. Mga salitang "Help us" at "Help Lou." Ang nakakatakot, wala silang ganung papel sa bahay. Ang dugo sa manika. Isang gabi, umuwi si Donna at nakita si Annabelle sa kama. May mga patak ng dugo sa mga kamay at dibdib. Dahil sa takot, nagpa-seance sila sa isang medium. Lumabas sa medium ang tinig ni Annabelle Higgins, isang batang pitong taong gulang na namatay sa lupang kinatatayuan ng apartment nila. Humingi ito ng pahintulot na manatili sa manika. At sa awa ni Donna, pumayag siya. Pero mali iyon. Hindi bata si Annabelle, isa siyang demonyo, isang masamang espiritu na ginamit ang anyo ng bata para makuha ang tiwala ng tao.
Ang pag-atake kay Lou. Si Lou, kaibigan ng mga babae, ay madalas nang nakakapanaginip ng masama tungkol sa manika. Hanggang isang gabi, nagising siya ngunit hindi makagalaw. Nakakita siya ng anino, si Annabelle, dahan-dahang gumagapang sa kanyang dibdib, hanggang sinakal siya. Nang magising siya, may pitong bakas ng kuko sa dibdib. Mainit, parang paso. Kinabukasan, halos wala na ito. Ang pagdating ng mga Warrens. Matapos ang insidenteng iyon, tinawag nila si Father Hagan na agad namang kumontak kay Father Cook na siya namang tumawag sa mga Warren. Pagdating ng mag-asawa, agad nilang natukoy, ang manika ay hindi sinapian. Isa itong kasangkapan ng isang inhuman spirit. Ipinaliwanag ni Ed na hindi pinapasan ng espiritu ang mga bagay, pero kaya nilang kumapit at gumamit ng mga ito para makuha ang pansin ng tao. Sa kasong ito, ang espiritu ay nasa infestation stage, ang unang hakbang bago ang possession. Ang pagbasbas at ang sumpa. Pinabasbasan ni Father Cook ang buong apartment gamit ang pitong pahinang ritual. Sa hiling ni Donna, dinala ng mga Warrens ang manika. Ngunit sa biyahe pauwi, nagwala ang kotse, nawala ang preno, lumiliko ng kusa. Kinuha ni Ed ang banal na tubig at binasbasan ang manika. At agad tumigil ang lahat. Mula noon, nilagay nila si Annabelle sa Occult Museum sa Connecticut sa loob ng isang sagradong kahon na may babala, "Positively do not open." Ang kahuli-hulihang babala. Isang binatilyo ang bumisita sa museo at tinawanan ang kwento. Binangga niya ang salamin ng kahon at sinabi, "Kung totoo yung multo, sige, gasgasan mo rin ako." Pinaalis siya ni Ed. Ngunit habang pauwi sakay ng motorsiklo, nabangga siya sa puno at namatay. Nabuhay ang kasintahan niya at sinabi, "Nagtatawanan kami tungkol kay Annabelle bago nangyari ang aksidente." Mula noon, sinabi ni Ed Warren, "Huwag mong hamunin ang kasamaan. Walang sino man ang mas makapangyarihan kaysa kay Satanas." Ang kwento ng Annabelle ay isa lamang sa mga pinakakilalang kaso nina Ed at Lorraine Warren, ngunit hindi iyon ang pinakanakakatakot. Sa likod ng kanilang matapang na pagtulong sa mga biktima ng kasamaan, ay may isang pamilya, isang tahanan, at isang sumpa na halos sumira sa kanilang pananampalataya. Ito ang kasong nagbago sa lahat, ang Perron Family Haunting. Sa susunod na kabanata, matutunghayan natin kung paanong isang ordinaryong pamilya sa Rhode Island ang naging sentro ng isa sa pinakamadilim na engkwentro sa kasaysayan ng mga Warren.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.